Hala, dalawa in-order ko ah. Chinek ko sa app ko. Dalawa nga in-order ko, pero isa lang dumating.
So, eto na nga mga HubbyBees, ang aming first meal today. Chorizo de Cebu, my favorite, manamis-tamis. And of course, there's also scrambled egg na may kamatis at sibuyas. And meron din kaming sinangag. Kain na tayo, baby!
Kumain na kayo ng umaga. Kaya anong oras na?
Ngayon pa lang ako kakain kasi na-busy ako.
2:42 na. So, kakain ako ng lunch.
Alas dos. First meal ko.
Kain ka naman. Ako kain ako ng pork ribs caldereta.
Pwede ako mag-request ng HubbyBee?
Dos.
Ano bang flavor meron tayo ngayon?
Yan, lahat. Kompleto naman.
Sige, I think gusto ko ng kalamansi. Kalamansi, oh.
Yes.
Madami pa tayong mango, di ba?
Madami pa. Super dami pa.
Oo. Di ba, baby, may promo ang mango ngayon?
Yes. Buy one bundle of 3 na mango, meron kang libreng HubbyBee apron.
Oh, so tatlong mango, anong makukuha?
HubbyBee apron.
Ate Rosie, model mo naman yung HubbyBee apron.
Opo, sir.
Ang ganda, di ba?
Yan! HubbyBee apron.
Yes, ganda.
Ang ganda! With Ate Rose as the supermodel.
Para lang yan sa mga bibili ng mango.
Free yan para sa mga bibili ng tatlong mango. Tatlong mango, may isa kang HubbyBee apron. So, one bundle na puro mango.
Yep.
Thank you. Oh, irampa mo na, Ate Rose. Rampa. Rampa. <laughs>
Kain na.
Look at that. Ay, sausawan. Ate Rose, yung select na vinegar, please. Thank you. Sarap.
Pero hindi ko pa natitikman itong niluto kong pork ribs caldereta. Yan. Sa matikman?
Tira niyo kagabi?
Tira namin kagabi.
Anong oras na kasi ako nakauwi kagabi, hindi ko natikman to.
Matikman?
Nagtatry kasi akong umiwas na sa pork.
Huh?
Chorizo.
Chorizo?
<laughs> Thank you. Siyempre, may select tayo today.
Yes.
Ito ko kasi favorite ko. Thank you sa pagsangag, Ate Rose. Sobrang busy. Ngayon pa ako nakaalala na hindi pa pala ako kumakain pa. Saan mo nakuha ang recipe na to?
Wala. Okay lang.
Parang siyang kaldereta.
Kaldereta naman talaga. Pork ribs caldereta.
Ah, okay. Ang masarap na kaldereta, kambing.
Hindi ako marunong magluto ng kambing. Gati lang nakuha mo.
Favorite ko ang baggatil. Mga HubbyBees, comment naman kayo paano lutuin yung kambing na kaldereta. Sa pagkakaalala ko, pag kambing na kaldereta, kailangan matagal mo siyang palambutin yung karne kasi medyo makunat, di ba?
Tsaka may amoy, may lansa.
Talaga, sabi nila, pero sa akin wala namang lansa ang kanding.
May anggo. May anggo.
Ang kambing. Bisaya, kanding.
Mango sa amin ang ano.
Sabihin mo, baby, kanding.
Kanding.
Yung kanding.
Kanding.
Tapos kung walang ligo, kandingon.
Kandingon.
Parang ako walang ligo pa. <laughs> Kain tayo.
Kakain.
Perfect sa Habibi na kalamansi.
Yes. Ako nag-Habibi na ako kanina.
Pwede ba more than once a day uminom ng Habibi?
Yes.
Of course. Hala! Sausage!
Yes, kaldereta, may sausage.
May sausage pa, di ba hotdog nilalagay sa kaldereta?
Hindi ah, menudo yun.
Ah.
Oh, yes.
Sausage. Di ba itong sausage na gustong-gusto ko yung sabaw?
No, bawal sa'yo yun. Tinatapon ko.
Kasi?
Bawal. That's not healthy.
Pero sikreto kong iniinom yung sabaw ng Vienna sausage pag wala si Hubby Rye.
Bawal yun.
Hi, Linds!
Hello po.
Welcome back!
Ay, nakauwi na kayo. Nakapagpahinga na kayo.
Nandito na yung ating model ng HubbyBees. Halika dito. Kumain ka na ba?
Apo.
Uminom ka ng gamot mo?
Apo.
Gusto, ang ganda naman ng t-shirt mo.
<laughs>
Out of stock pa tayo ng sabon, ano?
Opo, sir.
Bukas meron na.
Bukas meron na. Ilan order ng collagen today?
400 plus, sir.
400 plus na boxes. Ang dami pa din. Thank you.
Welcome po.
Ayan, huwag mo kalimutan uminom ng gamot ha. Babalik pa tayo sa dentist sa Thursday.
At saka mag-gargle ka ng betadine, ano?
Opo, sir.
Para mas mabilis na gumaling yung mga sugat sa gums.
Yes.
Okay. Thank you, Lins.
Welcome po.
And then for our dessert, perfect naman dito. Ginawan talaga kami ng isang buong apple pie. French apple pie ng aming friend na si Miss Anna Feleo. Ito ay secret recipe ni Direk Laurice Guillen. Ang bongga naman.
Yes.
Baby, here's apple pie for our dessert.
Oh my God.
Ang bongga.
I want it. Yes, isa lang atras. Thank you. Itong apple pie ni...
Wow.
Ako gusto ko kasi... Gusto mo mainit? Ako gusto ko malamig eh.
Okay lang. Kahit anong trip mo. Sasamahan kita sa lahat ng trip mo.
Hello? Tayo dyan.
Ang sarap nito. Natikman ko na to last time. Wait, I like that.
You.
Thank you, Ate Rose. Kain ka.
Opo, sir.
At tama kasi ako ang microwave natin.
Masarap kasi ang apple na mainit-init. Masarap din siyang ganyan. Tanong ko nga kay Ana, ano ba dapat ang best way to eat French apple pie? Cold or warm?
Sarap. Ayos, kain ka. Apple pie.
Opo.
Kumuha ka na. Masarap.
Ang ingay niyong dalawa. Sino yan meron? May tao, Lucia. Sino yan? Ano yan, baby? So, eto yung last time na pinadeliver ko, yung antique. Oh, sabi nila, marami daw palang pwedeng mga ritual para <laughs> walang espiritu. Kasi antique siya, luma siya, so baka meron.
Totoo ba?
<laughs> May mumo.
Nakakaloka.
Pero alam niyo ba, pag naglalaro kami ng chess, ang galing-galing ni Hubby Rye, lagi niya akong natatalo. Maglaro tayo mamaya.
Sige.
Eto na yung mga Hermes na scarf na nabili ko. Ayan, one. Steam lang natin to para gumanda pa. Eto, pangatlo. Tapos si Papa Frame. Parang feeling ko doon ko ilalagay, Ate Rose.
Saan, Ah, sa taas.
Ibabaw ng ibabaw Ng relo doon. Kakasya kaya tatlo? Or dalawa lang kasya siguro dyan. Tapos maghahanap pa akong iba. Para gagaya siya dito. Sa ating Hermes. And napaka-exciting! Dumating na nga yung package. Baby, hulaan mo kung ano to.
Ano ko yan?
Para kanino? Hala, feeling ko isa pa lang to. Dalawa in order ko ah. Dalawa in order ko, baka isa-isa. Hindi pa dumating yung isa. Sorry Kabella, isa muna.
Ah, walker po yan, sir. Ay, stroller po.
Yes! So, ayun na nga. Chinek ko sa app ko. Dalawa nga in order ko, pero isa lang dumating. And that's because, parang, ang laki kasi ng package, ma'am. So, isa muna ang dineliver, tapos susunod lang yung second. So, hintayin na lang natin. Pero at least makita na natin yung first. Ayan! Oh my gosh, ang bigat!
Ah! Ah, bading! Ah, bading!
Ah, bading!
Ah, bading! I-assemble pa to. Paano natin i-assemble to? Tada! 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 Ah, bading! Ito na siya, stroller para sa aming baby.
Ganda.
Lucia.
Tapos hindi lang ganyan, detachable to. So tingnan mo ha.
Ganda na BGC.
Ayan!
Detachable pa siya. Ayan oh.
Ay, so nice.
It's so nice.
Oh, ganda.
Ganyan. Ang bongga, ang ganda ng kulay.
Lucia, doon ka na sasakay.
Oh, tapos pwede pa silip si Lucia dyan. Isa lang ang dumating kasi yung isa coming pa. Para tig-isa sila ni Lucia at Bella. Kasi alam mo naman hindi pwede silang dalawa sa isang ganito. Mag-aaway lang yung dalawang yan. Lalo na pag nagkakaselusan yan sila. Ang ganda ng stroller! Ang ganda ng kulay. Hi, baby ko. Did you see my new gift for you? Daddy has a gift. Here, let's try. Let's try. Ayan! Tapos, soft pillow pa to, oh. Para komportable siya. Ang ganda! It's so nice! Hintayin na lang natin yung isa para meron din si Bella. Yan, tapos takbo. Ah! Look at that! Look at that baby girl! You happy? Are you happy? <laughs> Kiss na daddy! Kiss na daddy! <laughs>
Ay, yan si Lucia.
Ano yan, Ate Rose?
Baboy po, sir.
Bakit? Anong gagawin?
Pang dinner mamaya, magluluto ang Bicol Express.
Wow! Bicol Express! Wow! Namiss ko luto mo, baby.
I'm going to cook yung Bicol Express mamaya.